Dito tayo sa shop ngayon and papakita ko to sa inyo. I-share ko. Magpiprint kasi tayo ng waybill para sa mga orders ngayon. And napansin ko meron tayong isang affiliate na kumikita ang kabuhayan ngayon. Ito. Yan, affiliate orders. 2 to 3 orders for the last 2 weeks. And ngayon, meron siyang apat ba o anim na affiliate order. Ayan, kagaya ng affiliate order. Nasaan ba ba yan? Ito affiliate, ito affiliate order din. Tapos, ito affiliate order din. Kanya yan, anim yan ngayon. Ang ginawa niya, binili lang niya to para sa anak niya. Bumili siya ng isang blind box. Ito yung bagong blind box, ito yung luma. Ito yung meron siya and kumikita pa rin siya hanggang ngayon. Bumili siya sa amin, pangregalo sa anak niya. Tapos, binidyo niya, then pinost niya sa TikTok. Tapos nilagay niya yung affiliate link namin. And yun, kumikita na siya. Ito yung laman, no? Sobrang mura lang mga mamshi. Ayan, oh. Daming laman. Puro stickers, mga kung ano-ano. Although iba-iba yung pwedeng laman nito kasi nga blind box siya. Iba-iba yung laman nito depende sa manufacturer. Kaya baka magtaka kayo minsan meron to sa video, meron or wala, ganun. Huwag kayong magagalit kasi magkakaiba talaga laman niya. Pero all in all, mag-e-enjoy yung anak ninyo. Kasi nga, ang dami laman. Sulit na sulit to. Ayan, meron tayo nung maliit, tapos meron tayo nung malaki. Usable pa yung boxes niyan afterwards. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang daming pagpipilian, no, para mag-affiliate. Order lang kayo ng item dyan, tapos video nyo, post nyo sa TikTok, and then lagay nyo affiliate link namin, umpisahan nyo ng kumita. Yan o, daming pagpipilian, no. Kaya mag-affiliate na kayo. Ayan, nag-aayos na ng order. Ito pa, may dumating pa mga bago. Kaya ano pa hinihintay nyo? Mag-affiliate na kayo dito sa Assorted Finds by Jenny. Hintayin namin mga order nyo para ma-print na natin.